Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naninindigan ng China na wala silang ibang hangad kundi ang kapayapaan at katahimikan sa rehiyon ng East Asia. Sinabi ito ni Chinese Premier Li Qiang sa kanyang talumpati sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN-China Summit sa Jakarta, Indonesia. Tinukoy ni Li ang ugnayan ng China sa ibang mga bansa sa ASEAN na nagresulta aniya sa pag-unlad ng maraming mga bansa. Hindi naman tinukoy ng Chinese official ang mga insidente sa West Philippine Sea na kinasasangkutan ng kanilang mga barko. Si Li ay dumalo sa ASEAN bilang kinatawan ni Chinese President Xi Jinping. Mariing itinanggi ni Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Alejandro Tengco na sangkot siya sa nawawalang seventy-five million pesos na performance bond mula sa operasyon ng e-sabong sa bansa. Sa isang statement, binigyang diin ni Tengco na hindi pa siya ang nakaupo bilang tagapangulo ng PAGCOR nang mangyari ang katiwalian. Paglilinaw ng panig ni Tengco na nangyari ang sinasabing irregularidad buwan ng Hulyo, gayong Agosto taong twenty twenty-two nang italaga siya sa pwesto. Sa kasong isinampa ng mga opisyal ng Kamura Highlands Gaming and Holdings sa Ombudsman, kasama ang PAGCOR chairman at walong iba sa ipinagharap ng reklamong misappropriation of public funds, qualified theft, at falsification of private and commercial documents. Tiniyak naman ng PAGCOR na nagsasagawa sila ng sariling investigasyon kaugnay ng usapin. Nababahala ang Department of Health sa pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa mga nakalipas na linggo. Sa Disease Surveillance Report ng D O H, umabot ng five hundred forty-two ang bilang ng tinatamaan ng leptospirosis o pagtaas ng one hundred thirty-nine percent sa nakalipas na tatlo hanggang apat na linggo. Ang pagtaas ng naturang sakit ay bunsod na rin ng nararanasang mga pagbaha sa maraming lugar at patuloy pang dumadami ang mga kaso. Mula Enero ng kasalukuyang taon, higit sa tatlong libong leptospirosis cases ang naitala ng D O H hanggang nitong nakalipas na buwan ng Agosto. Ang leptospirosis ay isang bacterial disease na nagmumula sa ihi at dumi ng hayop, partikular sa mga daga. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.